Ang posibleng buhay sa Proxima Centauri b. Yan ang tatalakayin natin. Kaya welcome sa Talakayan Channel. Dito ay kung ready ka na makinig, ay tara, simulan na natin. Naisip mo na ba, habang tinitingnan ng mga bituin sa isang malinaw na kalangitan ng gabi, kung may buhay ba sa ibang planeta na nakatingin pabalik sa atin? Ang kalawakan ay mukhang katawa-tawa ang katahimikan. Wala pa tayong natutuklasang anumang senyales ng buhay. Gayunpaman, ang paghahanap ng buhay sa labas ng Earth ay nagsisimula pa lamang. Kahit sa loob ng ating solar system, iniisip na posibleng magkaroon ng buhay sa ilang lugar, tulad ng icy moon ng Jupiter na Europa o ang madilim na buwan ng Saturn na Titan. Ngunit maaari nga bang may planeta sa labas ng ating solar system kung saan umunlad ang buhay at kung saan posibleng makadalaw tayo balang araw? Ang sagot ay oo, at ang planetang ito ay maaaring matagpuan sa ating kalapit. Isang mundo na halos kasing laki ng Earth na umiikot sa pinakamalapit na bituin nito, ang Proxima Centauri. At bagaman malamang na tinatamaan ito ng matinding radiation mula sa kanyang bituin, maaari pa rin itong maging isang promising na lugar para maghanap ng alien life. Ang Proxima Centauri ay isang kakaibang bituin, bahagi ng isang triple star system kung saan ang dalawang pangunahing bituin, ang Alpha Centauri A at B, ay halos kasing laki ng araw at malapit sa isa't isa. Ngunit ang Proxima Centauri ay isang maliit at malamig na red dwarf star sa sobrang dilim, kaya tanging isang makapangyarihang teleskopyo lang ang makakakita nito. Gayunpaman, ito ang pinakamalapit sa tatlong bituin na nasa four point two light years ang layo mula sa araw, at dito matatagpuan ang tatlong exoplanets, kung saan ang dalawa sa mga ito ay kumpirmado at ang isa ay nasa habitable zone ng bituin, ang lugar kung saan hindi masyadong mainit o malamig at kung saan maaaring magkaroon ng likidong tubig sa ibabaw ng planeta. Tinatawag na Proxima b. Una itong natuklasan noong twenty sixteen at ito ay nagdulot ng malaking kasikatan, lalo na dahil sa lokasyon nito sa paligid ng bituin at dahil sa halos parehong laki at mass nito sa Earth, kaya't malamang na ito ay isang rocky world. Ang pag-asa at spekulasyon noon ay maaaring magkaroon ito ng kaparehong atmosphere ng Earth, mga elementong katulad sa atin, at marahil pati na rin ang buhay sa ibabaw. Subalit habang patuloy ang mga pag-aaral, naging malinaw na ang Proxima b. Bagamat may mga pagkakapareho sa Earth, ay dumadaan sa ibang landas dahil ang Proxima Centauri ay isang maliit na red dwarf star.
Bagaman nasa habitable zone, ang Proxima b ay mas malapit sa kanyang bituin kaysa sa distansya ng Earth sa araw, higit sa dalawampung beses na mas malapit, kaya't isang taon sa Proxima b ay tumatagal lamang ng labing isang punto dalawang araw ng Earth. Maaaring isipin na ang isang maliit na bituin ay magiging mahinahon, ngunit hindi ganito ang kaso. Ang mga red dwarf stars ay gumagawa ng malalakas na solar flares ng mas madalas kaysa sa araw dahil ang kanilang nuclear fusion ay mas malapit sa ibabaw. Dahil dito, mas magulo ang kanilang ibabaw, nagdudulot ng malalakas na magnetic fields na maaaring magbuga ng malalaking radiation sa kalapit na sistema. Dahil ang Proxima b ay masyadong malapit sa bituin nito, malamang na tinatamaan ito ng isang matinding space weather kaysa sa nararanasan natin sa Earth. Malamang na ang Proxima b ay tidally locked sa isang synchronous rotation. Ibig sabihin ay laging ang isang bahagi nito ay nakaharap sa bituin at ang isa naman ay palaging nakatalikod katulad ng ating buwan. Kaya't ang isang bahagi ng Proxima b ay laging nasa liwanag ng araw, habang ang isa ay laging nasa malamig na gabi. Isang kondisyon na magdudulot ng matinding radiation at mga solar flares sa ibabaw ng bahagi. Noong twenty twenty-one, isang napakalaking flare na isang daang beses na mas malakas kaysa sa anumang nararanasan sa ating solar system. At may mga siyentipiko na nagsasabi na ang ganitong mga malalaking pagsabog ay maaaring unti-unting magdulot ng pagkawala ng atmosphere ng Proxima b at posibleng mag-alis ng tubig mula sa ibabaw nito. Kaya't bagamat nasa tinatawag na habitable zone ng Proxima b, ang malapit nitong orbit sa maliit na bituin nito ay maaaring magpahirap sa posibilidad na ito ay maaaring matirhan. Kakailanganin nito ang isang makapal na atmosphere at malakas na magnetic field upang maprotektahan ito mula sa matinding radiation na halos limang daang beses na mas malupit kaysa sa nararanasan natin sa Earth. Sa harap ng mga kondisyong ito, maaaring isipin na hindi na ito isang buhay na mundo. Ngunit ayon sa mga modelo ng klima ng Earth, ipinapakita na ang mga rocky exoplanets na nakapaligid sa red dwarfs ay maaari pa ring maging matirhan. Gamit ang isang supercomputer, lumikha ang mga siyentipiko ng mga modelo ng klima sa isang three D simulation upang ipakita ang kondisyon ng klima ng planeta batay sa mga tiyak na kondisyon at pagbabago sa kapaligiran. Nang kanilang simulan ng pagsusuri sa mga klima ng Proxima b, natuklasan nilang maaari pa rin itong matirhan. Sa kabila ng pagiging tidally locked nito at isang bahagi ng planeta ay patuloy na tinatamaan ng malupit na radiation, kung mayroon itong isang atmosphere katulad ng modernong mundo ng Earth at may malakas na magnetic field na nagtataboy ng matinding radiation na tinatamaan nito, maaaring natatakpan ng Proxima b ng isang karagatang umaabot hanggang sa gabi.
Ang lawak ng karagatang ito sa planetang ito ay nakadepende sa dami ng asin sa tubig dahil ito ay magpapababa ng freezing point nito at magpapahintulot na umabot ito sa mga malamig na rehiyon. Ngunit kahit na mataas ang salinity nito, may makapal na atmosphere at malakas na magnetic field. Posibleng magkaroon ng karagatang tulad nito ayon sa mga simulations. Kung ang tamang mga sangkap ay naroroon, maaari ring mag-host ng buhay ang Proxima b. Halimbawa, sa Dead Sea ng Earth, may mga mikrobyo na nabuhay sa kabila ng mataas na konsentrasyon ng asin na higit sa thirty percent. Kaya't hindi imposible na may buhay na may hilig sa asin sa Proxima b. Ipinakita rin ng simulation na ang makapal na mga ulap sa bahagi ng bituin ay maaaring magsilbing isang malaking payong na makakatulong upang itaboy ang mas maraming radiation mula sa bituin. Sa kombinasyon ng atmosphere at sirkulasyon ng karagatan, maaaring mag-ikot ang mainit na hangin sa tubig sa buong planeta, nagdadala ng init sa malamig na bahagi. Pinipigilan ng atmosphere na magyelo at lumikha ng mga rehiyon na magpapanatili sa likidong tubig kahit na hindi ito nakikita ng liwanag. Bagaman nakaka-excite ang pagsasaliksik na ito, hindi ito masasabing may atmosphere o tubig nga ang Proxima b o kung mayroon man ito dati. Ngunit kung ang exoplanet ay nabuo ng basa, may posibilidad na ang tubig ay nananatili pa. Maaari rin itong nagsimula ng mas malayo sa red dwarf star nito at unti-unting lumapit, nagbibigay ng proteksyon mula sa malalakas na flares sa mga unang araw nito. Habang tiyak na magkaibang magkaiba ang mga kondisyon sa Proxima b kumpara dito sa Earth, maaaring may alien na umiral sa ilalim ng mga kakaibang kalangitan at makikita nila ang iba't ibang uri ng tanawin tulad ng mga nagyeyelong disyertong lupa, matatarik na bundok, mga disyertong tigang o mga karagatang mula sa horizon. Tanging ang panahon lamang ang magsasabi kung anong mga kakaiba at kamangha-manghang anyo ng buhay ang maaaring mabuo sa ilalim ng galit na liwanag ng pulang dwarf na bituin nito, kung ito man ay kayang umiral roon. Kung ang Proxima b ay angkop para sa buhay, maaaring magpahiwatig ito ng mga galaxy na puno ng mga katulad na mundo dahil ang mga pulang dwarf na bituin ang pinakakaraniwan sa Milky Way. Iniisip ng mga siyentipiko na dalawampu sa tatlumpung pinakamalapit na bituin sa Earth ay mga pulang dwarf. Ibig sabihin, ang buhay na umiiral sa mga planong umiikot sa mga bituin na ito ay maaaring maging karaniwan at baka tayo na nga ang mga kakaibang alien. Ngunit sa ngayon, ang Proxima b ay hindi pa direktang nakuha sa larawan.
Maaaring matukoy ng James Webb Space Telescope ang isang atmosphere at may mga plano pa para magpadala ng maliliit na swarm ng mga probe na pwedeng itulak ng mga laser beams patungo sa sistemang Proxima Centauri na maaaring makarating doon sa taong twenty seventy-five. Isang paglalakbay na aabutin ng libo-libong taon para sa mga tao, ngunit ang pinakakamangha-manghang paraan upang makita natin ang Proxima b ay sa pamamagitan ng bagong ground-based telescope na tinatawag na Giant Magellan Telescope na ayon sa kanilang website ay magiging isa sa pinakamakapangyarihang teleskopyo na itinayo sa Earth na may resolusyon na apat na beses na mas mataas kaysa sa James Webb Space Telescope. Kasalukuyan pa itong ginagawa at tinatayang matatanggap ang unang liwanag nito sa twenty twenty-nine. Ngunit kapag natapos ito, tinatayang makikita natin ang Proxima b sa unang pagkakataon. Maaaring makuha pa natin ang isang maikling video ng planeta habang umiikot sa bituin nito at makuha ang spectrum ng planeta upang maghanap ng mga biosignature sa anumang atmosphere na mayroon ito. Kaya't ang hinaharap ay mukhang kapanapanabik pagdating sa ating pinakamalapit na exoplanet na kapitbahay. Sa mga susunod na taon, baka matugunan na natin ang tanong at mabigyan ng kasagutan ang mga haka-haka kung ang Proxima b nga ba ay isang mundong kayang magbigay buhay o isa lamang itong matigas na bato na hindi kayang magpanatili ng buhay. Kung nagustuhan mo yung topic natin, ay pakilike naman itong video at mag-subscribe ka na rin. Magkita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Muli, ito ang Talakayan Channel.